Isang mapagpalang umaga at araw po ng Miyerkules sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ay Miyerkules sa loob ng ikalawang linggo sa karaniwang panahon. Binabati ko po ang mga nakikinig at nanonood sa Daily Gospel Reflection, sa mga followers po, at sa lahat po ng tumutulong upang maipagpatuloy namin ang gawain ito. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo. Binabati ko rin po ang mga deboto ni San Antonio ng Padua. Gayun din po ang mga benefactors namin na walang sawang nagpapaabot ng tulong upang aming maipagpatuloy at maisakatuparan ang mga proyekto namin dito po sa Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua. Ito man ay sa usaping may kinalaman sa pagtulong sa nangangailangan o sa mga proyektong may kinalaman sa pagpapaganda ng ating simbahan. Palagi po kami magdadasal para sa inyo. Lubos po ang aming pasasalamat. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita sa araw na ito. Mga kapatid, ngayon pong Miyerkules, ikalawang linggo sa karaniwang panahon, pagninilayan po natin ang Mabuting Balita ayon kay San Marcos. Mula po sa ikatlong kabanata, mga talata isa hanggang anim. Ang pamagat po ng pagninilay na aking ibabahagi sa inyo ay nagsasabing gumawa ng mabuti sa lahat ng panahon. Sa totoo lang, wala naman po talagang batas na nagbabawal na gumawa ng mabuti kahit araw ng pamamahinga. Hindi po ibig sabihin na sa araw ng pamamahinga, eh, wala tayong gagawin kundi manalangin at magpahinga. Sapagkat ang pagtulong sa kapwa, ang paggawa ng mabuti ay walang pinipiling panahon. Sabi nga, love is a fruit for all seasons. Wala naman po talagang pinipili na araw at panahon ang paggawa ng kabutihan. Sapagkat ang totoo, tayo ay nahamon na gumawa ng mabuti sa lahat ng panahon, sa lahat ng pagkakataon. Habang may panahon, ito po ang hamon ng Panginoon.
Hindi ko nga rin ho talaga lubos na maunawaan magpahanggang ngayon kung bakit sa batas ng mga Hudyo ay may mga bagay na pinagbabawal gawin sa araw ng pamamahinga. Katulad nga po ng ginawa ni Jesus sa ating Ebanghelyo, siya po ay nagpagaling ng lalaking tuyot ang kamay. At sabi po ng mga Pariseo, yun ay bawal na gawin sa araw ng pamamahinga. Mabuti naman po ang magligtas ng buhay. Bakit ipinagbabawal kung araw ng pamamahinga? Kaya ako po'y naniniwala na ang paggawa ng mabuti ay isang gawain pang lahat ng panahon sa habang panahon. Kaya nga, mga minamahal kong kapatid, ano po ang sabi ng Panginoon? Ano ba ang ipinahintulot sa araw ng pamamahinga? Ang gumawa ng mabuti o ang gumawa ng masama? Kaya mga kapatid, sa unang aral, tinuturo po sa atin na walang pinipiling panahon ang paggawa ng mabuti. Wala naman talagang itinakdang araw ang Diyos sa paggawa ng kabutihan. Sabi nga po ni Mother Teresa of Calcutta, at nabanggit ko rin kanina, love is a fruit in season at all times, and it is within the reach of every hand. Because the truth is, love does not need a reason. Pure love will come from the heart without reason, and it will stay for every season. The only time that true love knows is now and today. Kaya wag nang ipagpaliban pa ang mabuting magagawa mo, sapagkat ang totoo, wala naman talagang pinipiling panahon ang pagtulong at paggawa ng mabuti sa kapwa. Pangalawa, hindi po maaaring ihiwalay ang pag-ibig sa Diyos sa pag-ibig natin sa kapwa. Baka puro dasal lang tayo, hindi naman tayo nagkakawang gawa. Sabi nga, baka puro ngawa lang, kulang naman tayo sa gawa. Kaya nga po dito sa Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua ay amin pong sinimulan ang kawang gawa ni San Antonio. Ito po ay gagawin buwan-buwan tuwing kalabing tatlo ng bawat buwan, meron pong proyekto na kawang gawa ni San Antonio. Sapagkat si San Antonio, hindi lang siya mahusay mangaral, siya po ay mapagkawang gawa din. Eh sino ba ang aming patron at huwaran dapat tularan? Di nga ba't si San Antonio de Padua? Kaya nga po, ang tunay na pagsamba sa Diyos ay napatutunayan hindi lang sa pamamagitan ng pananalangin, katulad ng pagdalo sa banal na misa. Kaya ano nga ba ang tunay na mukha ng pagsamba at pagmamahal sa Diyos? Una, ito po ay may mga mata na tumitingin sa langit, subalit tumitingin din sa kapwa-tao sa panahon ng kanilang pangangailangan.
Ito ay may mga kamay na nakatiklop upang manalangin, subalit meron ding mga bukas na kamay para magbigay. Ito ay may mga tuhod na marunong lumuhod upang magdasal at sumamba sa Diyos. Subalit ang tuhod na ito ay itinutuwid din upang tumayo at lumakad patungo sa kapwang nangangailangan. Yan po ang tunay na mukha ng pagsamba at pagmamahal sa Diyos. Sabi nga po ni Apostol San Juan sa kanyang liham, paano mo mamahalin ang Diyos na hindi mo nakikita kung hindi mo siya kayang mahalin at paglingkuran sa kapwang iyong nakikita araw-araw? Pangatlo, ipakita mo mukha ng awa ng Diyos sa pamamagitan ng kawang gawa. Kaya ang awa na walang kawang gawa ay awa na walang mukha. Without works of mercy, love remains a word with no life and meaning. Love and compassion are necessities and they are not luxuries of life. Without them, humanity cannot survive. Sabi po ni Dalai Lama, compassion is an action word with no limitations. Kaya nga, unawain natin at huwag kalilimutan that compassion without action is only an emotion without meaning. Kaya, ulitin ko po ang pamagat ng pagninilay, gumawa ng mabuti at magmahal sa lahat ng panahon at pagkakataon. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat po sapagkat patuloy mong pinadadama sa amin ang iyong walang hanggang awa at habag. Kami man ay nagkukulang, ikaw palagi ay nagpupuno. Hubugin mo ang aming mga puso upang ito ay maging mahabagin, katulad mong palaging mahabagin sa amin. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito, Miyerkules, sa loob ng ikalawang linggo sa karaniwang panahon. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga kakilala, mga kaibigan, lalo tigit sa ating mga mahal sa buhay. Let us begin evangelizing at home. Maraming salamat po sa inyo po mga patuloy na tumatangkilik sa Daily Gospel Reflection. Patuloy po nating ipanalangin ang isa't isa. And let us fill the world with the message and power of God's words. Pagpalain po tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.